Minsan sinabi ni Apostol Pablo, kaming pinagkalooban ng kayamanang espiritual na ito ay tulad sa mga palayok na gawa sa putik.
사도 바울 자신도 나는 이 보배를 질그릇 속에 담았다 하는 말씀이 있습니다. 고린도후서 사 장에 나오는 말씀이죠.
Nasusulat ito sa Second Corinthians chapter four.
하나님의 이 귀하디 귀한 거룩한 선물을
Ang kaloob ng Diyos ay mahalaga at banal. Sa panlabas, ang mga palayok na gawa sa putik ay tila hindi mahalaga, pero nang napuno ang mga ito ng Espiritu Santo ni Kristo at ng mga salita ng katotohanan, ang mga ito ay tunay na namukod tangi.
겉보기에는 혼자 있을 때는 형편없는 것이었는데 그 속에 그리스도의 고결한 성령을 담고 진리의 말씀을 담고 보니까 이것이 참 돋보이기 시작하더라는 것입니다. 초림 때에는 하루에 삼천 명, 하루에 오천 명이 몰려왔습니다.
Sa unang pagdating ni Jesus, tatlong libong katao at limang libong katao ang tumanggap ng katotohanan sa loob ng isang araw.
그것은 베드로의 어떤 명설교 때문이 아니었고 베드로는 하나의 어떤 그 작품으로서 완성되게 하기 위한 액자에 불과했던 것입니다.
Hindi ito dahil sa anumang kamanghamanghang sermon ni Pedro. Ginampanan lang ni Pedro ang papel ng isang frame para makumpleto ang obra.
그 속에 성령을 담고서 하나님의 그 아름다운 향기를 발하고 하나님의 그 음성을 발하니까 하루에 삼천 명, 오천 명이나 되는 많은 사람들이 구름대같이 이렇게 몰려들었다는 것을 사도행전 이 장 내용을 통해서도 다 살펴볼 수가 있는 것입니다.
Matapos niyang matanggap ang Espiritu Santo, naglabas siya ng magandang samyo ng Diyos, at hinatid niya ang tinig ng Diyos, nagtitipon ng tatlong libo at limang libong katao, na gaya ng mga ulap sa isang araw. Makikita rin natin ang takpong ito sa Acts chapter two.
이래서 여러분들과 저는 하나의 질그릇 같은 존재이지만 우리 안에 유명 화가의 어떤 작품을 한번 넣어봅시다.
Kahit na kayo at ako ay tulad lang ng mga palayok na gawa sa putik, taglayin natin ang obrang ito. Ang mismong frame ay hindi makakakuha ng pansin mula sa maraming tao, ni maging isang bagay na magbibigay ng kasiyahan sa maraming tao.
내가 액자인 상태로서는 많은 사람들에게 관심거리, 구경거리가 될 수 없습니다. 많은 사람들에게 어떤 주목의 대상이 될 수는 없습니다.
Hindi ito ang maaaring pagtutuunan ng pansin ng lahat.
그러나 그 안에 가장 유명한 화가의 작품을 품고 있었을 때에, 그것을 가지고 있었을 때에 비로소 이제 많은 사람들에게 알리워지고 많은 사람들에게 신앙의 지표의 대상이 된다는 것을 성경 말씀을 통해서 함께 살펴보도록 하겠습니다.
Gayunman, kung tataglayin natin ang gawang obra ng pinakatanyag na alagad ng sining, makikilala tayo ng maraming tao at magsisilbing simbolo ng pananampalataya para sa iba. Sama-sama nating patunayan ang katotohanan ito, sa pamamagitan ng mga salitang nasusulat sa Biblia.
사도행전 이 장 일 절의 말씀입니다.
Buksan natin ang Acts chapter two verse one. Nang dumating ang araw ng Pentecostes, silang lahat ay nagkakatipon sa isang lugar.
오순절날이 이미 이르매 저희가 다 같이 한 곳에 모였더니 홀연히 하늘로부터 급하고 강한 바람 같은 소리가 있어 저희 앉은 온 집에 가득하며 불의 혀같이 갈라지는 것이 저희에게 보여 각 사람 위에 임하여 있더니 저희가 다 성령의 충만함을 받고 성령이 말하게 하심을 따라 다른 방언으로 말하기를 시작하더라 하였습니다.
Biglang dumating mula sa langit ang isang ugong na gaya ng isang humahagibis na hanging malakas, at pinuno nito ang buong bahay kung saan sila'y nakaupo. Sa kanila ay may nagpakitang parang mga dilang apoy na nahahati, at lumapag sa bawat isa sa kanila. Silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo, at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika, ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu.
하나님께서는 성령을 통해서 베드로의 입을 열게 했습니다.
Ibinuka ng Diyos ang bibig ni Pedro, sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Sa sandaling ibinuka niya ang kanyang bibig sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo na bumaba sa kanya, nakapaghatid siya ng mga sermon na may higit na impluwensya sa maraming tao, kaysa sa mga sermon ng mga kilalang pilosopo sa Roma.
성령의 능력이 임하게 됨으로써 입을 한번 연즉 로마의 그 유명한 철학자들보다도 더 많은 사람들에게 영향력 있는 설교의 말씀을 하게 됐던 것입니다. 삼십팔 절에 계속 봅시다.
Magpatuloy tayo sa verse thirty-eight. At sinabi sa kanila ni Pedro, magsisi kayo, at magpabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesu Kristo, upang mapatawad ang inyong mga kasalanan.
베드로가 가로되 너희가 회개하여 각각 예수 그리스도의 이름으로 세례, 즉 침례를 받고 죄 사함을 얻으라. 그리하면 성령을 선물로 받으리니 이 약속은 너희와 너희 자녀와 모든 먼데 사람 곧 주 우리 하나님이 얼마든지 부르시는 자에게 하신 것이라 하고 또 여러 말로 확증하며 권하여 가로되 너희가 이 패역한 세대에서 구원을 받으라 하니 그 말을 받은 사람들은 침례를 받으며 세례를 받으며 이날의 제자의 수가 삼천이나 더하더라 했습니다.
At tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo, sapagkat ang pangako ay para sa inyo at sa inyong mga anak, at sa lahat ng nasa malayo, bawat isa na tinatawag ng Panginoon nating Diyos sa Kanya. Sa iba pang maraming salita ay nagpatotoo siya at hinimok sila na sinasabi, "Iligtas ninyo ang inyong sarili mula sa baluktot na lahing ito." Kaya't ang mga tumanggap ng kanyang salita ay binautismuhan at nadagdag ng araw na iyon ang may tatlong libong kaluluwa.
하루에 이와 같이 삼천 명의 많은 사람들이 그리스도의 이름 앞에 회개하고 침례를 받고 진리 안으로 개종할 수 있었던 것은 그림의 액자 때문이 아니었습니다.
Sa pangalan ni Kristo, tatlong libong katao ang nagsisi, nabautismuhan, at nagbalik loob sa katotohanan sa loob lang ng isang araw. Nangyari ito hindi dahil sa mismong frame, kundi dahil sa kahangahangang obra na nakapaloob sa frame na iyon.
액자가 안고 있는, 액자가 품고 있는 그 멋진 명화 때문이었습니다. 즉 하나님의 멋진 작품이신 성령의 이와 같은 그 능력을 가득히 오순절을 통해서 가슴 심령 속에 품은 가운데 이것을 이제 곤고하고 주려 있던 그 심령들에게 말씀을 전파함으로 말미암아서 삼천 명이 그 자리에서 바로 그날 회개하는 회개 역사가 이루어졌습니다.
Sa ibang salita, sa araw ng Pentecostes, napuno si Pedro ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Iyon ay, ang kahangahangang obra ng Diyos. Nakapangaral siya ng salita sa mga kaluluwang nababagabag at nauuhaw sa katotohanan, at nakapag-akay ng tatlong libong katao tungo sa pagsisisi sa mismong araw na iyon. Magpatuloy tayo. Verse forty-two. Nanatili silang matibay sa turo ng mga apostol at sa pagsasama-sama, sa pagpuputol-putol ng tinapay at sa mga pananalangin.
계속 보겠습니다. 사십이 절입니다. 저희가 사도의 가르침을 받아 서로 교제하며 떡을 떼며 기도하기를 전혀 힘쓰니라.
Dumating ang takot sa bawat tao at maraming kababalaghan at tanda ang nangyari sa pamamagitan ng mga apostol.
사람마다 두려워하는데 사도들로 인하여 기사와 표적이 많이 나타나니 믿는 사람들이 다 함께 물건을 서로 통용하고 재산과 소유를 각 사람의 필요를 따라 나눠주고 날마다 마음을 같이하여 성전에 모이기를 힘쓰고 집에서 떡을 떼며 기쁨과 순전한 마음으로 음식을 먹고 하나님을 찬미하며 온 백성에게 칭송을 받으니 주께서 구원받는 사람을 날마다 더하게 하시더라 했습니다.
At ang lahat ng mga mananampalataya ay magkakasama at ang kanilang ari-arian ay para sa lahat. Ipinagbili nila ang kanilang mga ari-arian at mga kayamanan at ipinamahagi sa lahat, ayon sa pangangailangan ng bawat isa. At araw-araw, habang sila'y magkakasama sa templo, sila'y nagpuputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay, at nagsasalo-salo na may galak at tapat na puso, na nagpupuri sa Diyos, at nagtatamo ng lugod sa lahat ng tao. At idinaragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw ang mga naliligtas. Pumupunta ba ang mga tao sa eksibisyon ng sining para makita ang frame?
사람들이 뭘 보러 옵니까? 미술 전람회 액자 구경하러 왔습니까?
Ano ang nais nilang makita? Pumupunta sila roon para makita ang gawa ng isang tanyag na pintor.
그 속에 있는 유명 화가의 작품을 보러 왔듯이 결국 우리 속에 성령이 함께하지 않는 심령을 가지고 전도를 한다, 신앙생활을 한다 했을 때에는 그 누구에게도 그 어떤 것도 볼거리를 제공할 수가 없습니다.
Gayon din, kung isasagawa natin ang ebanghelyo o kung isasapamuhay natin ang buhay ng pananampalataya, nang hindi tinataglay ang Espiritu Santo, hindi tayo makakapagbigay ng anumang bagay na karapat-dapat ipakita sa sinuman, hindi tayo makakapagbigay ng espiritual na kasiyahan.
영적인 볼거리를 말이죠. 아직까지 성령의 어떤 능력이 부족하고 또 신앙생활의 능력도 약하다라고 느껴지신다면 이제는 좀 유명한 아주 멋진 대화가의 작품을 소유할 수 있는 그러한 우리가 다 되어야 되겠습니다.
Kaya kung nadarama pa rin natin na nagkukulang tayo sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, at mahina sa ating buhay pananampalataya, dapat tayong maging ang mga nagtataglay ng gawa ng tanyag, at tunay na kamanghamanghang alagad ng sining.